Paano naman mag-compute ng three fourth horsepower na aircon kung magkano ang konsumo nito sa isang buwan? So kung meron kayong three fourth horsepower na aircon sa bahay ninyo guys, ito yung computation natin sa loob ng isang buwan. So one kilowatt, equivalent nito guys ay one thousand watts. three fourth naman na horsepower na aircon, equivalent din nito ay six hundred watts. Ngayon, ang three fourth horsepower na aircon natin sa bahay guys ay ginagamit natin yan sa isang araw na walong oras. So ngayon, six hundred watts times natin yan sa eight hours equals four thousand eight hundred watt hour. So itong four thousand eight hundred watt hours guys, hindi yan exact na ganyan talaga ang konsumo kasi nakadepende yan sa laki ng kwarto at nakadepende din yan sa materials na ginagamit natin sa kwarto. Kasi kapag light materials naman ang ating ginagamit sa kwarto guys, kapag tanghali, madaling makapenetrate ang init yan ng araw. So kapag madaling makapenetrate ang init guys, siyempre mainit yung sa loob ng kwarto. Mahirapan ang aircon natin na mag-cut off dahil kailangan pa niya i-neutralize yung lamig ng aircon sa loob ng kwarto para mag-cut off ito. So ngayon, itong computation natin na four thousand eight hundred watts hours guys ay continue yan guys na hindi nag-cut off yung aircon natin. So ito yung labas, four thousand eight hundred watt hour. Siyempre kapag mag-cut off yan guys yung aircon natin, so bababa pa itong four thousand eight hundred watt hour. So dito naman tayo guys para makuha natin ang kilowatt hour. So one kilowatt guys equals one thousand watts. So itong four thousand eight hundred watt hours guys, i-divide natin yan sa one thousand watts. So equals nito ay four point eight kilowatt hour. So four point eight kilowatt hour ang konsumo natin sa loob ng eight hours na ginagamit natin sa isang araw. So para makuha naman natin kung magkano ang konsumo sa isang buwan guys ay i-times din natin itong four point eight kilowatt hour times thirty days equals one hundred forty-four kilowatt hour. So ito na yun guys sa loob ng thirty days. Ngayon guys, ang one hundred forty-four kilowatt hour, so para makuha natin kung magkano talaga ang konsumo sa isang buwan, i-times natin to sa per kilowatt hour. Example guys, ang singilan ng electric company ay fifteen pesos per kilowatt hour. So ang one hundred forty-four kilowatt hour guys, i-times natin yan sa fifteen pesos. So ang labas nito ay two thousand one hundred sixty pesos. So ito na yun ang konsumo natin sa isang buwan na tuloy-tuloy na hindi nag-cut off yung aircon natin. So ang tanong niyan, kapag inverter ang ginagamit natin na three fourth horsepower, makatipid ba tayo ng kuryente? Para sa akin guys, kapag gumamit tayo ng inverter, same lang naman ang konsumo nito. Nakadepende yan sa laki ng kwarto. Kasi kapag maliit ang kwarto ninyo guys, siyempre madaling mag-cut off yan kasi madaling lumamig yung kwarto natin. Kapag madaling lumamig yung kwarto natin ay mag-cut off talaga yan. So itong two thousand one hundred sixty, hindi yan exact na konsumo, bababa pa yan na one thousand mahigit kapag mag-cut off yung aircon natin.